Hi mga kasari, magandang araw. Ito na naman po yung panibagong araw ng isang may, may tindahan. So ayun po. Nagpe-prepare na po kami ng mga pantinda sa labas, ng siomai, sisig, ng dessert, at ng mga pang-burger. Unang-una po namin ginagawa, nire-ready namin yung mga backup ng mga sauce, hot sauce, ketchup, mayonnaise. Sunod po yung mga sibuyas, sili, kalamansi, chili oil, at si Daddy na po yung nagpe-prepare para sa sisig at sa lechong kawali. At ako naman po sa loob. Ganyan po yung scenario namin at daily routine araw-araw. Kapag may bibili sa labas, mapipilitan kaming lumabas at papasok ulit. Labas-masok lang. So, pinaka-exercise na namin to araw-araw. Napakatumal talaga ngayon, kaya ayan na lang yung ginawa ko. Nag-aayos ng mga stocks kapag walang bumibili. Kailangan lang talagang isingit siya kasi pagka nagsabay-sabay na yung bumibili, napakahirap na. Ayun guys, so maikling kwento. So nag-start po yung store namin um, after nung pumutok yung pandemic. So ayun, dahil walang-wala na kami and kailangan namin mag-isip kung ano yung business na pwede naming masimulan na nasa bahay lang kami. So yung tindahan namin, pinakasala lang po yan. Ginawa lang talaga namin siyang tindahan. Wala na kaming upuan. So sa sahig na lang kami umuupo at sa maliliit na upuan. Tapos nagpagawa kami ng isa pang kwarto kasi kailangan namin ng lugar kung saan kami makakapagpahinga dahil sa pagod ng maghapon. So ayun guys. So ayan, nag-aayos lang ako ng mga paninda niyan. And kapag may bibili na, lumalabas na ako. So meron nga palang mga tips sa sari-sari store guys. Um, isa dun yung ahente. So napakahalaga kung meron tayong ahente or sila yung mga direct supplier natin. So ang benefits po nun is, syempre presyong distributor sila. So mas mura siya compare sa mga ibang supermarket or sa ibang bili, pamilihan. So kagandahan po kapag may ahente kayo katulad sa, sa sigarilyo, sa, sa alak. So merong may magsusupply na sa bahay mo mismo, i-deliver na lang siya. So kahit papaano mababawasan yung mga bibilihin mo sa, sa pinamimilihan mo. So napakahirap talaga pag sobrang sabay-sabay yung mga bibilihin mo.
So, napakaganda kung may ahente tayo. And second guys, so napakahalaga kung kumpleto yung produkto or kahit hindi naman lahat kumpleto. So, mahalaga lang yung mga alam mo na hinahanap ng mga tao dahil yun yung pinaka strategy talaga na magiging convenient sa ibang sa mga mamimili dahil since kung dikit-dikit na yung tindahan. So, dito sa amin, tabing daan kami pero yung tindahan sa amin is one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight yung sa halera namin. Doon pa lang mismo sa kanto and sa katapatan is one, two, three. So, bukod pa po yun sa mga looban. So, hindi ko siya masyadong kabisado. So, ang pinaka-tips po para kahit papano may bumili since lahat naman tayo pinagdadaanan natin yung crisis ngayon. So, sabay-sabay natin lalabanan and naiintindihan namin na syempre kailangan din mag-budget. Tight budget talaga dahil sobrang mahal ng bilihin. Ayun, kanya-kanyang strategy na lang talaga kung ano yung mas afford natin. So, ang technique na ginagawa namin since maraming nagbubukas ng maaga, like five A M, six A M, hindi po kami sumasabay magbukas doon. So, dati tinry ko naman po mag-open ng ganun kaaga, pero wala po talaga. So, may bumibili naman po, pero paisa-isa lang. So, sayang din po yung oras na sana ipapahinga na lang and pwede pang gawin yung iba pang bagay. So, ayun guys, isa sa pinakatungkulin talaga is yung mag-restock ng mga paninda, lalong-lalo na yung mga soft drinks and yung Red Horse. So, ito na yung magiging isa rin to sa mga technique mga kasari. So, since kung magbubukas tayo ng ibang oras sa mga iba pang nagbubukas, so ang tendency, may chance pa tayo na mabilihan tulad sa mga soft drinks. Kung sa umaga tanghali, dun sila bumili sa mga ibang tindahan, may chance na mabilihan na tayo dahil iisipin nila, um, sarado tayo ng umaga hanggang tanghali, so malamig na yung soft drink sa atin or yung alak. So, yun yung nakikita kong benefits lang sa ganon. So, yun guys. So, habang nagre-restock may bumibili. So, kahit pa isa-isa, napaka-importante nun kasi, yun guys, since napakahalaga talaga nun. So, syempre, gusto ng mga bumibili, kailangan malamig kasi mainit, lalo na kapag mainit yung panahon. So, ayun, may isang chikiting dyan na Roblox is life. So, ayun guys. So, ang third technique na is yung discount and promo. So, sa amin, not applicable pa siya since hindi naman po kalakasan yung store namin. So, pwede naman pong mag-discount. Like, pag maramihan yung binili, minsan binibigyan namin ng dessert. So, may mga nagiging freebies din kami, mga ballpen, notebook, t-shirt. So, pinamimigay po namin yun.
Sa mga alam namin na mga regular customer namin. So, hindi man lahat nabibigyan, pero at least binibigay po namin yun sa kanila. So, ayun guys, nag-arrange na ako ng mga pinamili. So, yun yung technique. So, kapag walang bumibili, so walang patay na oras sa isang tindera. So, kailangan todo multitasking talaga kasi ang daming pwedeng gawin at hindi talaga nauubos yung gawain. So, from time to time, lagi rin ako nagche-check ng receipt kasi halos every week nagtataasan yung mga presyo and dahil sobrang dami ng mga product, so kailangan talaga i-check pa rin natin. So, baka mamaya o mababa na masyado yung pricing natin. So, kailangan talagang i-check yun. And wag na wag naman tayo mag-overpricing kasi magiging, um, like, masisimplify or tatatak na siya sa mga mamimili, ay mahal dyan, ganun. Pero hindi rin kami masyadong nagbababa ng presyo. So, laging justifying yung price. So, para hindi masayang yung effort natin. So, business to. So, kailangan talaga ng proper markup and proper pricing. So, sa slow moving, dyan kami nag-standard ng twenty percent or depende pa sa product. So, kapag mataas yung product, um, nagdadagdag pa kami like twenty-five percent, ganon. As in, pag sobrang tagal ng pra-, ng moving, like ng mga fruit cocktail, ganon. Mga debote na Mang Mang Tomas. So, kasi uso lang dito sa area namin yung mga sachet. So, yun. And dahil nga natututo na rin yung mga tao na mag-budget, na namimili na rin sila. So, ang bibilhin na lang talaga sa amin is as in yung mga naubos or yung nakalimutan tulad ng mga Magic Sarap, Betchin. So, yun yung mga, mga product naman na fast moving. So, yun yung mga product na ang patong namin is one peso, two pesos lang. So, hindi namin sinusunod yung twenty percent kasi yung puhunan, like yung puhunan is four pesos or three pesos lang. And then, ita-times mo pa siya sa, or babawasan mo pa siya ng, ng twenty percent or dadagdagan pa. So, masyadong mahal. So, kung fast moving naman siya at mabilis naman, so pwede na yung two pesos or one peso. So, depende kung ganong ka-fast moving sa inyo yung product. So, ayun guys. So, ang sunod na technique, technique or tips is napakahalaga ng relationship sa customer. So, si daddy sobrang hina or sobrang baba ng temper niya, hindi na niya minsan ma-, makontrol yung temper niya. So, lagi kong sinasabi sa kanya na dapat hindi laging nakasimangot or hindi laging, laging masama yung loob. So, ako hindi rin naman ako ganun ka-smiley face and lagi rin naman ako naka-face mask. So, lagi ako nagko-comply kahit hindi na pandemic.
So, just like your kilay, hindi nag-comply. <laughs> Char. So, no, uh, lagi po ako naka-mask kasi sobrang grabe umatake yung allergy ko, lalo, lalo na sa mga matatapang na apoy, la-, amoy, lalo na sa tinitinda namin sa sisig. Sobrang tulad ngayon, hirap na hirap ako magsalita kasi umaatake siya. So, ayun guys. So, napakahalaga nung relationship sa customer. So, kahit hindi man tayo all the time mag-smile kasi minsan awkward naman kung sad face yung customer and biglang ngingiti ka nang ngingiti and kakausapin mo na kakausapin. So, very wrong. So, adjust din tayo. So, pwede naman na kahit mahinahon na yung boses, okay na yun. At least mararamdaman nila na, na or magiging kompo-, komportable sila sa atin. So, ang isa pa sa tips, so kailangan marunong tayo makipagkapwa-tao. So, like sa bote, so pwede naman natin na-explain ng maayos sa customer na kailangan talagang ng deposito kasi nagmamahal na rin yung mga soft drinks, yung mga alak, and ang laki din ng binabayaran namin sa deposito, sa supplier. And isa pa, nababasagan din kami minsan, minsan malaking Red Horse, minsan maliit, or minsan mga soft drinks. Ang hirap niya pang linisin and bawas na kagad yun sa kita namin. So, isa talaga sa risk yun. So, hindi siya mawawala. Kasama na siya sa buhay ng isang, isang sari-sari store owner. So, lagi tayong mababasagan. So, kasama po talaga yun. So, tanggapin na lang natin and wala na tayong magagawa kapag nabasag na yun. Isipin na lang natin, mababawi pa rin natin siya sa iba pang bagay or sa iba pang ibang way, basta magandang way. So, ayun mga kasari. So, yan yung mga tips sa isang sari-sari store. So, hindi man siya ganun karami, pero at least sana nakatulong sa inyo dahil napaka-importante po ng limang yan. So, ayan guys, kung makikita nyo, gabi na po. So, medyo nagpi-pre-close na kami. And mga ten o'clock na po yan ng gabi. Paubos na rin yung siomai. Ayan guys. Ayan guys, kung sa mga nagbabalak na mag-start ng business or mag-open ng kanilang sariling sari-sari store, so tips, so mas mahalaga kung kayo mismo yung magpapatakbo ng business nyo sa simula kasi mas malalaman nyo yung flow kung paano yung bentahan or paano yung, yung ikutan. So bilang isang small retailer business, so mas mahalaga na tayo yung unang mag-handle ng small business. So doon natin mas malalaman kung, kung mas lalago yung, yung business natin. So, napakahalaga na meron tayong laging notes or notebook para nanonote natin everyday, every month yung, yung benta. So, kung talaga bang kumikita na yung store or hindi. So, napakahalaga po nun. And kailangan parati tayong active. Hindi naman yung active na to the point na kailangan ng sumayaw or something. So, active tayo or alert dahil may mga iba pa rin na mga nabubudol or minsan hindi talaga mawawala yung lito-lito, ganun. So, ako, madalas akong ganyan. So, nagiging mali-mali na ako minsan sa sukli kasi minsan gutom na ako, pabalik-balik, lalabas, papasok, lalabas. Minsan nalilipasan na talaga kami ng gutom and wala na sa oras yung kain. So, kapag isa kang tindera, minsan hindi mo na namamalayan yung oras. So, nalipasan ka na ng gutom, gutom na gutom ka na, kaya pala mega mali-mali ka na. So, iba na yung naaabot mo, iba na yung nasusukli mo kasi kailangan mo na ng rest. So, kailangan mo kumain, magpahinga para makapagtinda ka ulit ng maayos. Alright, so lastly guys, so napakahalaga rin po na consistent yung mga tinitinda natin. Um, tulad nung sa dessert ko, so tinatry ko naman siya maging consistent. Pero kapag wala na talagang space yung, yung freezer or yung ref, so nag-stop na akong gumawa. Dahil mahirap naman kung tabi-tabi sila, malalaglag lang, minsan sayang naman. So mas mahalaga pa rin na hindi ma-cross-contaminate yung, yung ibang pagkain sa mga raw foods. So isa rin yun sa mga factor. So yun guys, so consistent hindi lang sa mga paninda. So kailangan nyo mag-note din. So kung may nauubos na or magra-running out na, so ma- kailangan ilista nyo siya para alam nyo yung ano na yung mga bibili nyo sa susunod na mamimili na kayo. So hindi naman mahalaga na kumpleto lahat. So kung wala namang bumibili nun sa area nyo, so mas mabuti na hindi na kayo bumili nun kasi baka ma-expired lang sa inyo or masayang lang. So, ang pinakamahalaga pa rin mag-note tayo guys para malaman natin kung may bumibili ba ng product na to or wala. So, kapag wala na talaga, so kailangan i-check nyo yung ex- expiration. So, ayun guys, and dito po nagtatapos yung araw namin. Sana bukas po ulit. So, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta namin. Big shout out po sa mga taga Santo Niño Concepcion, Malabon. Thank you so much po sa mga sumusuporta.
Guys, share ko lang. So, napakaganda lang nung quotation na to, nabasa ko lang. Success leaves tracks. So, you just follow the tracks of other successful people. So, ayun guys, kung, kung mapapanood nyo yung K M J S na mag-asawa ng si Neri at si Chito, so sabi nila, sabi nila doon dapat tamang inggit lang. So, hindi yun to the point na, na kailangan natin siraan yung ibang tao dahil naiinggit tayo sa kanila. So, kailangan, um, tamang inggit means so ma-inspire tayo or magsipag tayo, gayanin natin sila at hindi natin sila siraan. Dahil kung ano man po yung meron yung ibang tao or tayo, so alam natin na pinaghirapan natin yon. Kaya wag na wag po tayong maninira ng ibang tao dahil ayaw nyo lang po sa kanila or hindi mo siya feel. So, very, very wrong. So, wag na wag po tayong maninira ng ibang tao. Yun yung pinakamagandang, yun po yung pinakamagandang manners na maituturo natin sa mga generations, anak natin, sa mga kabataan. So, yun lang guys. Improve yourself not to impress others, but to but to survive on your own. So, magsumikap tayo dahil para sa sarili rin natin to, hindi para lang magpa-impress sa ibang tao or ipakita na mas nakakataas tayo sa kanila. So, wag na wag tayo makikipagkompetensya dahil hindi tayo magiging masaya kung gagawin yung kakompetensya yung kapitbahay nyo or yung mga nakikita nyo. So, diretso lang kayo and kung ano lang yung gusto nyo, yun yung gawin nyo. Sabi nga, own lane, own pace, mind your own business. Yun lang guys. Thank you so much and please heart react and follow for more. Thank you so much. Tara, kain! Um, lastly guys, so we're located here at Block four, Lot seventeen, San